Likot eh.
Sino mag-aayos sa'yo, ate?
Wala, ganito lang. Basta kailangan maliligo lang ako.
Inhale. Exhale.
Huha! <laughs> Nababasa niyo yung kamay ko, tagal naman. Diyos ko, pinawisan ako bago pa ako makalakad.
Wala, may dalawa pa.
Ah.
Problema mo niyan pag kumain ka.
Hindi, ano lang naman ako, diet naman ako. Kaya, tikim-tikim lang. Mga isa-isang kutsara lang. <laughs>
Pag uwi niyan dito, gutom.
Ano yung pang-hanger?
Dapat paggugupitin natin yung mga sa loob mo.
<laughs>
Ako naman. Ang gulo eh.
May talent.
Ganyan. Ganyan nga yan. Tama nga sabi ng kuya niya. Ganyan nga.
Sige, ganyan. Ako si Vice.
Ganyan daw yan.
Bagay pala may strap eh.
Hindi, paano lang.
Tanga! Strap sa hanger yun!
Ah.
Ito, isushoot ko?
Hindi, yung ganyang ano, yung ganyang katulad.
Asa na yung gunting? Sarap na sa may bra mo yan. Maganda na.
<laughs> Magsis- Magsisilid lang ako ganyan.
Ang gulo kasi. Tawagin mo nga, ang gulo-gulo.
<laughs> Sarah Jane!
May pom-poms pa. <laughs>
Ang dami.
<laughs> Tawagin mo si ate.
Ang saya.
Ang gagawin.
Ikaw na, no?
Ano yan? Shawl.
Ano hikaw mo?
Wala.
Ganyan kalaki.
Maghikaw ka!
Wala ko hikaw ng pang...
Hindi ako may maganda ko lang hikaw.
pang hikaw ng Pampa J. Kailan hikaw ng Pampa J?
Meron ako doon bilog.
Ate Sarah, punta mo si Sam.
Dahil may
Nasaan yung ah, pang-agi? Dadali ko dali. <laughs>
Nasa kabila.
nasa kabila yung pang-ag.
Ah, nasaan na ba?